Ayan, good morning mga anak. May bad news po. Masamang masama po ang loob ko. Tignan niyo po yung nangyari sa ating strawberry, oh. Nalanta po siya, sobrang init. Tingnan niyo po ang nangyari, oh. Nangalanta. Buti na lang po yung mga runners niya, yung mga ganyan, oh, dahil dalawa. Buti, ay naku, masama po ang loob ko. Ito po'y bagong lipat ko na na runner. Ayan, kinuha ko po dito sa puno nito. Ito po, dalawang runner niya. Ayan, dalawang runner niya. Ayan po sila, oh. Ayan. Tingnan niyo po yung mother. Hindi niya kinaya yung sobrang init. Masama po ang loob ko. Ito po maganda, mataba siya, oh. Paano ko siya paparamihin? Sobrang init po kasi talaga nakaraang mga araw, oh. Ay, masama ang loob ko. Pati po ito, oh, yung isang runner niya, oh, yun, oh, yun. Yun po, oh, yun. Ay, naku po. Ang kaawa-awa kong strawberry. Ay, kawawa naman sila. Kahit po araw-araw naman po yan dinidilig ko, umaga, hapon. Kaya lang po sa sobrang init talaga, hindi niya kinaya. Eh, tingnan niyo naman po yung apple natin. Tatlong dangkal na siya, oh. Sobrang taas na niya ay, oh. Oh, hindi ko na. Ano po ang taas niya na masyado. Buti po yung apple natin eh, kahit sobrang init eh. Lumalaban. Ba't ba binabahayan ng langgam? Naku, naku. Naku, binabahayan ng langgam. Ikaw na langgam ka. Alam niyo bang ako'y... Sus ko ka. Baka po may alam kayong seedling ng fig tree. Pagbilan niyo naman po ako. Seedling po ng fig tree. Gusto ko din po magtanim ng ganun sana. Basta masama po ang loob ko sa nangyari sa ating strawberry talaga. Ito po, hindi ko hinahayaang lumaki ang runner niya. Yung dalawang runner niya po dyan, sinira, ay pinutol ko. Kagaya po niyan, meron na naman siya, ayun oh. Ito po, ayan oh. Yan. Paglaki-laki po niyan, tatanggalin ko din. Para palakihin ko po muna siya ng husto bago siya mag-runner. Ayan.
Ay, masamang masama ang loob ko sa nangyari sa ating strawberry, mga anak. Nakakasama ng loob po talaga. Ito naman po ang hindi ko malaman kung ano ito. Binili ko po to dati. Maliit lang siya. Binili ko sa naglalako ng halaman din eh. Hindi ko alam kung ano. Sabi, money tree daw. Ganyan po yung hinog niya. Oh. May aso po kami dati, si Dana. Kinakain niya po yung hinog na yan. Ay, yung kamyas natin, mamumunga siya sa tuktok. Yan, ang dami ko pong kinuha nung isang araw, pinangsigang namin. Masama ang loob ko. Yung kalabasa po natin din eh, lumalago na rin. Yan. Ayan po, aakyat na siya sa puno. Oh. <laughs> Ayan po ang ating natira na lang sa mga halaman natin. Nangasira po nung ano, bagyo. Nangasira. Ito po, pink na adenium. Sa ito naman po, red. Ayan po siya. Oh. Ang dami niya sanang bulaklak, nakayuko naman. Umulan po kasi kagabi. Ito po, red. Ito, pink. Ito po, mukhang red din siya. Mga buto lang po yan. Napeke nga po ako niyan. Binili ko sa Shopee. Nakalagay sa Shopee, we. Yellow. Yellow. No, nung tumubo po ganyan. Puro pula. Ito po kasi dati ko na talaga. Yan. Super cute. <laughs> Tignan nyo lang po kung gaano lang siya kalaki. Oh. Ayan lang po siya. Ganyan lang siya kalaki na pinya. Yan. Ah. Eh, hindi ko po naaasikaso din yung halamanan natin. Gawa ng lagi po masama ang pakiramdam ko. Ayan. Ay, Diyos ko. Ito naman po ang ating peace lily na ayaw magbulaklak. Ito po ang ating bougainvillea. Tinrim ko muna. Masyado na po kasi siyang malago. Kaya tinrim. Pati po yung ating mulberry. Tinrim ko po kaya walang ano. Ganyan po muna ang bunga niya ngayon. Yan. Ganyan po muna. Nakikita niyo po. Hitik sa bunga. Wala po kayong makikitang walang bunga na sanga. Lahat ng sanga may bunga. Pagmasdan niyo mga anak. Oh. Lahat may bunga.
Ultimo dyan sa mga baba. Yan. Ya, hitik na hitik siya sa bunga. Kakatrim ko lang po kasi. Ayan, kaya po ano, nagbunga siyang masyado. Ay, nako. Napakarami na po, mga anak, tignan nyo. Napakarami niya talagang bunga. Maingay, tabing kalsada po kasi kami. Ay, may natira pang isang hinog, oh. <laughs> Ayan. Hitik na hitik siya sa bunga. Bawat po sanga na pinutulan ko. Yan, oh. Tingnan niyo po, ultimo maliliit na ang sibol. Yan, oh, punong-puno. Ganto po kasi pag pinutol po siyang ganto, yan, yung pinutulan ko po yan. Then nagsanga po siya dyan. Kasunod po yun, bunga na. Nakagaya po niya, no. Yan. Ayan po, mga pinutol ko. Oh. Sige na po mga anak, ako'y nahihilo pong tumingala. Masama pa po pakiramdam ko hanggang ngayon. Ay, Diyos ko po. Sa sobrang init po kasi hindi ko kinakaya. Ayan. Yan po ang ating mulberry. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayong lahat. God bless us all. Bye-bye mga anak. Love you all.